Lakad ko sa bato. So ngayon guys, ay dumating na po kami ngay- dito sa Matignaw. So so first time po niya maligo dito sa Matignaw.
Maliligo na po kami.
Kaya kaya pa, pa kaya paaakyatin ko po siya sa may bato at tatalon po siya doon.
Oo po.
Pag maswertehan po siya, ay.
Ito guys, para hindi po ako maglisod pagtugpa. Labog na tong guys. Tara guys. Tara guys. Tara na guys. Ma-spot pa naman to guys.
Alright, welcome sa Matignaw Cold Spring. So first time ni Rio J.
Dayong mo dyan sa may kuweba ya.
Alright, alright guys, mauna na po ako kasi excited ako maligo.
So nauna na yung kasama namin
Kami na lang po dalawa.
kasi excited to mga to.
Uy!
Dito na.
So medyo ano tawag dito?
So guys, so ngayon guys, nandito na kami guys sa
Ha, itong ito gitugpahan.
Ma'am, ito tong pag-anhin na to kay Ha?
amin pinupuntahan.
Pag tong pag-anhin na to.
Yung tubig ngayon ay
Tignan nyo guys.
Di palaway-laway pag anhin ako
malalim.
Malalim at saka hindi malinaw.
sapatos. Di, di ikaw.
Pero okay lang po kasi nasa unahan naman yung cold spring na
Ha, itong ilang gitugpahan ba to?
Gat pa rito.
pupuntahan namin. Okay, so mag change lang kami ng from sapatos to tsinelas.
Uy, sapatos. Mga basa na bitaw itong sapatos, tara.
Wala ka mo.
Wala, masamad na inuha ka mo.
Pagmedyas sa...
<laughs>
Kandaya kay.
Landaho.
Dala na ni Joe, meron ba yung mga daya? Magpagando ka mo isa-isa, oh.
Oh. Kapulis gaway di siya ba to?
Dawa kadlok na ili-ili. Ikuan ko man kay na.
Di man? Lukon sa D J. Larga.
Ha, tagi sa bat dire.
Sa lupa ta. Sa lupa kay delikado di ako man kay tagahawak. Tara, sa lupa diha ba?
Oh, jaway.
Di ako isa kagyanan, tara.
Dire na. Ah, dito na tayo na makakita ng sama.
Diya.
Kaya ra.
Madaya malamon ta dire oy.
Sige na. Maligo mo gyapon.
Yang cellphone jari dire.
Wala, dawa na ako.
Langoy na lagi.
Di na ako kaya.
Ako, patay ikaw.
Ha?
Okay ra ba?
Yo, wow! Kayo kay. Ay, Patay kalo!
Hoy, basin tani sa mga tuno ko.
Uy, kuha sa baliw! Patay!
Agay, joy, kuha ni si
<laughs> Iban pa ka oh.
Oh, damata ni dito.
Abi kay, ang dawatang magamit sila kay. Kay.
Oh.
Ang dawatang magamit sila. Ah, may video.
Di ko makikadlok ng kung nasa.
Ano, ano sasabihin niyo sila sa pagpatas ko?
Ah, dili
Sige.
Isa-isa sa to?
pagad kay kadanlog dati.
Sige, padayon pa naman.
Madanlog pala ta.
Halo, kahalo. Okay. Nagilo.
Saway. Na grabe. Grabe na gud ini. Padiditra ka na ko. Takalayaw.
Awa.
So nakaabot na po kami dito sa Matignaw Cold Spring. At ayan na nga po, naliligo na sila.
Dali!
Yan po si Rio.
Sige! Wow! Patay sa bato!
Nakalayaw. Di nakatugpa.
Yung isa kasi hindi pa yan masyadong marunong lumangoy.
Di nakatugpa di ate.
Kaya stay put muna siya.
Di nakatugpa.
Ito na, dagan na kayo.
Nangangapa muna.
Di lang lang matungkad. Firm.
Ay, dawa.
So ito po yung Matignaw Cold Spring.
Dawa.
Actually sa likod po nito, meron tayong kuweba doon sa unahan.
Tara na ko.
Ah, tawa.
Tawa. Ha? Song ko.
Tong ka, Sel?
May maliit na kuweba doon.
Langoy ako.
Tong ka, Sel?
Oo na. Oo.
So enjoy enjoy lang po muna kami rito.
Tarong ba, Sel?
Ano po.
Lapos to ah.
Tukad ra oo.
Tawa ka.
Oh.
Lapos lagi.
Naging favorite spot to ng ating mga cabster. By the way, maraming napipiknik rito. Kung makikita nyo, meron mga nagluluto rito.
Lapos lagi.
Ayan, kasi meron mga nagpipiknik rito, lalo na pag magandang panahon.
Gaya gana. Ano? Dali ka pa tayo.
Mamaya bibisita tayo sa kuweba.
Nakuha mo na ako ito.
Madok man ako doon naligo. Di ka. Alayo.
Pero syempre, careful po tayo doon sa kuweba.
Oo, pala yun.
Okay.
So guys, samahan niyo na nga ako tumalon dito. At saka, sumayaw muna tayo. Wow! Mabuhay! Mabuhay si Kristo, amen.
Dali, dali, may video Ay, go.
Ay, di ako.
Ay, nag-iba ba?
Dali, Kyle! Ada, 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 dili ako.
Andun.
Ako grabe na. Dili, perma. Dili, perma. Dawa, di mo tungkad, bahala. Just ka.
Ay, hinay man ba dyan? Alright, so pupunta kami ngayon sa kuweba. Though, um, for safety purposes, maybe hindi na kami ganun ka. I mean, hindi kami tutuloy doon sa pinakailalim. Parang iti-check lang namin yung entrance. Kasi,
I-check lang namin guys kung pwede ba mapasok. Ay, gagi sa ubla.
Nataugan niya. No, madagit na diya ya.
Ano ni?
hmm?
Madagit na. Delikado.
Ito ba ng mga kristal, Bing?
Laura ka na, eh.
Ito, Bing, ang kinikini ang mga kristal. Ato, Bing.
At saka na ko.
Dito, no? Mga kristal, oh.
Diyan, diyan. Diyan, nagsiga-siga ra.
Ato, ato. Gusto, gusto.
No, tayo.